Mga langga, tingnan nyo. Nabili ko sa Walmart.
Oh, this
Oh. Mm. Mm. Didi. <laughs> Ah, mga langga. Mm. Ano to siya? Alkansya. Oh. Binili ko. Papadala ko to sa apo ko. Alam niyo mga langga.
piggy piggy bank.
Tingnan niyo mga langga. Ang daming sale. Kung sinong taga U S dito at merong mga Walmart, punta na kayo sa Walmart mga langga kasi ang daming sale ngayon ng mga damit na pangbata. Nabili ko lang ito mga langga ng three dollars. three dollars. Oh, ang gaganda, di ba? May apo kasi ako mga langga na one year old. So, tas yung iba naman sa pamangkin ko rin, anak ng pamangkin ko. Tingnan niyo. Ang gaganda mga langga, tingnan niyo. Oh, oh di ba? three dollars lang yan mga palangga. Kaya dinamihan ko ng bili, oh, di ba? Oh. Mahal kaya to, ten dollars, nasa ten dollars siya kung hindi siya sale, oh. Oh, di ba mga palangga, okay na. Oh, di ba? Mahal din to ah. Pero sin, nag-sale siya, sin, sale siya mga palangga. three dollars na lang mga langga. Punta na kayo sa Walmart. Ang dami kong binili mga palangga kasi nag-iipon talaga ako mga palangga ng mga ganito pagka pinapadala ko kasi ito sa Pilipinas mga langga. Nag-iipon ako, tas pag may mga sale talaga mga palangga ay damihan na natin bili mga palangga. Oy, kay para may pang box tayo mga palangga. Ito. So pare-pareho ito mga palangga kasi yung iba ibibigay ko sa anak ng pamangkin ko. Oh, di ba? Ang cute pa mga palangga, tingnan nyo. Ang cute nila mga palangga, kaya oh, ang dami kong nabili mga palangga, oh, di ba? Basta matam-, matimingan mo lang siya mga palangga na mag-sale ay impas talaga sa akin yan mga palangga. Uy, kay mahilig man tayo magbili-bili ng sale para ipadala sa Pilipinas mga palangga. Oh, di ba? At least mga cartoon character.
You want a treat?
Oh, ang gaganda nila mga palangga.
Rigby, you want a treat?
Ang dami ko nabili mga palangga.
Rigby,
Hmm. Ipapadala ko ito sa Pilipinas.
Rigby, you want a cookie? You want a treat, Rigby?
Nag-iipon ako mga palangga eh, kasi para may box na ako doon sa bahay. Ayan, oh, di ba? Oh, di ba mga palangga?
Rigby.
May apo ako mga palangga. First apo ko kaya syempre mahal na mahal ng lola.
Down. Down.
Basta sa apo talaga mga palangga, no? Dami ko talagang nabili mga palangga.
Ipapadala ko ito. Tapos nag-grocery na rin kami. Tapos mamayang gabi mga palangga, may pasok na naman ako, no? So fourteen hours ang duty natin mamayang gabi. So ngayon, naglakad lang kami galing dito sa bahay ng sister-in-law ko mga palangga kasi malapit lang naman yung bahay. Sa Walmart. Ayan. Mag-grocery lang naman sana kami mga palangga kaso nakita ko nga ito, mga sale. Kaya ang lola mo, basta sale. Ah. Sale na yan mga palangga. O, bilhin na natin para maipadala tayo sa Pilipinas. Nag-aabang talaga ako ng mga sale mga palangga kasi ibabox natin para sa ating mga pamilya sa Pilipinas. So, ayan yung inyong kalbo na si Kano ay nagutom na <laughs> kalalakad mga palangga. Ay, Diyos ko, kakapagod. Matutulog ako mga palangga maya-maya para may resistensya na naman ako mamayang gabi. Bibili sana ako ng laruan ng apo ko. Kaso lang ay ito man ang nakita ko mga palangga. So, ito na lang ang binili ko. Sa susunod na lang yung laruan mga palangga. Uy, ito muna oh. Ang dami kong nabili talaga mga palangga oh. Ang dami. Mm. Dami talaga mga palangga. Grab na natin basta mga sale mga palangga. Uy, eh, alam na. Mahal din kasi mga palangga kapag ka, ano. Basta mga ganito na kasi nagsisale na yan sila mga palangga. Isi-sale na nila. Sa Walmart. Walmart talaga mga palangga. Lagi sila nagsisale lalo na pagka magpapalit na sila ng mga items nila like pang summer, pang winter. Yan, inabangan ko. Tapos papadala natin sa Pilipinas. Okay mga langga, please don't forget to watch and subscribe sa our channel. Sana lagi nyo pong panoorin ang aking channel. Thank you mga langga. Bye-bye.